May worm na siya, oh.
Kasi hindi na nga po pumasok yung kapatid ko eh, simula nung ano eh.
Oh. Ah, good morning guys. Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas dito po sa Lubao, Pampanga, San Pablo. And ito yung ano, ipapacheck nila. Yung sa loob. May ano daw, may natuklaw na ano, alagang aso ngayon namatay. Tara, check na po namin. Sa camera namin si Valentina.
Oh, dito ah. Maganda siya magpwesto dyan.
Mm-hmm.
Pati niya pinagbihisan.
May balat yan.
Meron siyang balat.
Kaya pibalatang ko.
Pati ng balat.
Ayan oh.
Kanya ka nung pibalatang ko niyo.
Kanina.
Ayan.
Pibalatan.
Mga luma.
Ayan yan ang pinagbalatan.
Hmm.
Matagal na siya nakatira dito.
Yan.
Karin mo kuwikit.
Opo, ano yan, mahilig lang po kaya singit yung gilid.
Wala na ba talaga?
Cobra nga. Ito yung pinagbalatan, no? Ang dami.
Oh.
Pwede.
Maluwa na no. Dami kaya ken?
Ano may pinagbalatan? Hindi ito. Hindi, wala, wala na siya rito. Ayan.
Check muna yung mga...
Ayan yung pinagbalatan, ang dami. Totoo nga ang cobra. Ayan, pinagbalatan.
Ano ba?
Hindi po ito pinagbalatan niya po, nakarakal.
Kaya may kon.
Tama po, lalo kanya ng pinagbalatan.
Hmm, may ano pala dito pa oh.
So, nakadikit. Nakadikit na pinagbalatan sa ano.
Maluwa na po niya.
Kaya po masyado malaki. Mga katamtaman lang po ng size. Hindi po siya malaki talaga.
Hindi po masyadong malaki.
Takot.
Dapat ito kamay na
Ayun, may balat siya dito.
Yan, feeling ko po.
Ayan yung balat niya. Ah, sa tingin ko nandito.
Kami rin po, feeling namin dyan eh. Sa loob din.
Kasi may balat siya dito.
Meron din dyan.
Dahil po wala kayong bota, sinanay na lang po pwede tumabi-tabi ng konti. Pero ito, wala, walang ay walang.
Ayun yung balat niya pa. Buo, medyo buo siya dito.
Na?
Medyo bago to. Ayun.
Dali, tignan ko doon, baka may lalabasan.
May butas po dun eh. Opo.
Sasarado ko po yun doon para... Ang sus kayo. Ay, hindi. Ano ba yung...
Ayun, may butas pala dito.
O kaya, kaya ano tawag dito?
Ah, dito pala sila nagpapakain ng aso.
Pwede balak ko dyan. Ikaw ka lang. Labas ka agad ako. Ah, dito po. May aso ko lang.
Bawasan mo rin ah.
Hindi po kakagatin yan?
Mukhang ito yung nire-reach niya, oh. Kasi ano, amoy, amoy na amoy na daga.
Mm.
Ayun, may daga siya. Nakaka-attract din po kasi sa mga na yung mga aso. Paano na lang po ito sa para ano na pong mag-ano mga ahas dito.
Ganyan lugid. Ganyan lugid kita lalo.
Ito pa.
Ha?
Ito yung balat niya. Hindi naman siya ganun ka laki masyado.
Oy, rakabot.
Nandito siya dun sa ano?
Kasya yung marine, oy.
Yeah.
Tingnan mo sa pang malaki ka rin.
Ito.
Baka nandito siya sa ano.
Kasya yun.
Tignan natin dito sa ilalim.
O, tagwalya.
Bago pa yung balat.
Ayun yung balat, oh.
Kasilab yun.
Ito yung balat.
Yeah. Haganan.
Ano po?
Ah, mukhang lumabas na pa.
Haganan po.
Di, may amoy dito.
Oo nga.
Baho.
Ito yung ano nyo. Ito yung bandang head nyo. Lang, ayan.
Baho.
Kaya pala pumapasok siya dito pa kasi ano, amoy daga. Pati yung ano, yung back.
Parang, totomba natin.
Oo. Nasa, tingnan mo sa, sa, sa ilalim.
Amoy siya, amoy. Ang baho.
Bahay niya din to, no?
Oh, bahay niya, baho. Amoy na amoy. Pasok na amoy.
Try natin dito pa. Check ko muna kaya dun. Dito lang, no? Medyo mapapa.
Saan yung stick ko?
Ang baho, no? Mm-mm. Parang malapit lang siya kasi ano, amoy na amoy. Ayun! Pa!
Patay na.
Pa! Nakita ko na!
Patay.
Pata- Patay na yung ahas! Ito, nilalangaw.
Ah, nakagat ng aso.
Tayo.
Napaterere ng aso.
Kaya pala ang baho.
Ay, kaya pala mabaho.
Padali rin aso. Napatay na yung aso na siguro.
Mm-hmm. Kaya pala amoy na amoy. Yan po, lak.
Huwag ka lalapit. Ah, pa, video nga.
May ano po dyan?
Bagong bihis.
Oh. Ano po yung nakagat ng aso rin?
Oo, oh, puro kagat po, oh.
Oo, pinagkakagat ng aso.
Ayun po, may ilaw dyan, oh. Bukas.
Kaya pala amoy na amoy.
Yun nga po yung pumasok nga po dito.
Ano na siya, namaga. Kasi di ba, ano yung mga aso may rabies.
Oh.
Oo.
Nakontrahan siya.
Mm-hmm.
Ganyan po pala yung mangyayari no, kapag na sa ano, rabies. Yung mga ahas.
Nung, nung panahon po na, bali tatlong araw na po ito, magang-magana.
Namamaga talaga.
Tatlo o dalawa.
Opo. Baka po nung pumasok siya dito, hindi tinigilan ng aso. Hanggang hindi nila na ano.
No po. Puno po ng kagat. Ayan, oh.
Yan po, puno ng kagat.
Napatay na hanggang yung sa... Tignan mo yung head, oh.
Hmm.
Saan niyo po nakita?
Diyan lang po.
Diyan lang, ayan po.
Yan lang po.
Diyan lang siya.
Ito po.
Naglalangaw na nga siya. Asan po yung mga kagat niya dyan?
Ito po.
Buo pong katawan na.
Buong katawan, kagat po yan. No?
Hmm.
Galing ng aso.
Si Jaguar siguro yung nakakagat dyan. Kasi sinundan ni Jaguar dito eh.
Magaling, magaling.
Wala na ba? Wala na ba?
May ano na, no? May worm, may mga worms na akin na.
Oo.
Ibig sabihin baka nung linggo pa napatay na niya.
Opo.
Kaya pala pagpasok ko natin, amoy. Para ko doon sa wasin.
Pa, i-zoom in niyo po dun sa mga worm.
Mabaho po talaga kasi yung ano ng ahas.
Ayun, oh. May worm na siya, oh.
Kasi hindi na nga po pumasok yung kapatid ko simula nung ano eh.
Okay. Okay na po. Nung ano yan, nung Sunday. Eh, ano na po tayo ngayon?
Eh wala, wala na kayang ano yan kasama?
Chi-check po namin.
Check po natin.
Ay!
Ito po kasi galing to dito. Pumasok siya dito, sinundan siya ng aso.
Check na po ako dito.
Sige po.
Wala na siguro aakyat dito. Na ano, no, ahas. Kaya pala pumunta tayo ng ano dito pa nung kahapon po, patay na rin dito.
Kahapon.
Patay na.
Hindi kasi sinara niya tong pinto, ano eh. Linggo ng hapon, gabi, no? Kasi kung hindi niya na pinapasok mga aso.
May mga daga po pala dito, ma'am.
Meron pa?
Opo. Mga bugoy po.
Hindi tinigilan.
Mm.
Okay. Yung mga ganito pinalaki na. Bali, okay na. I-check na lang yan. Nandito na po kami sa pangalawang rescue namin for today.
Yung sakto pante, yung net na ganito, yung lubid.
Ano naman yung dito?
Yung lubid po, tapos,
Mga sawa. Mga ano, kumakain ng
Ano, pangsawa talaga siya?
opo, pang, pang ano po yan, pang sa alaga na hindi makakataas yung alaga mo.
mga Texas gandang manok. Ayan.
Kaya lang, pag yung pumasok yung ulo, kasi yung ulong ganito, yung katawan mataba.
Matagal na daw yung ano, yung sawang yung matagal na nilang nakikita. ten years na daw. Di ba? Yun yung sabi kanina.
Pag pumasok, hindi kakasya yung ano, katawan.
Valentino, oh.
Gaganyan po yan. Yan. Gaganyan.
Ay, magkakalawit sa labas, oh.
Gaganyan ng gaganyan. Opo. Sigurado po, hindi makakatakas.
Ayan yung lugar. May ano siya doon, may fish pond.
Dito siya makakatakas.
Binili ako ng anak ko eh. Maliit. Ang nahuhuli ko, ibon eh. Parang, mm, manipis lang yun.
Ang ibon, yung manipis po, ay hindi po pwede sa sawa yun.
Sabi ko nga, hindi pwede yun. Huwag mo na akong bilhin yan. Sayang lang eh.
Kasi po, ilang beses na kami nag-rescue, may namatay na sawa, sumabit doon sa pante, mayroon pong ay doon sa net na kulay yung lubid.
Hmm.
Ang talagang kulay green. Ito, dos po yung butas nun.
Oh.
Parang butas na ng screen. Ito po yung butas niya, oh. Hanggang dito.
Tinapon na po yung dalawang ano, sir? Sir,
Oh, kahapon. Kagabi lang tinapon.
Kaya, yun po, maganda po yun.
Ayan, niluwa ng ano, ng sawa.
Mahuli yung ano. Ay, mahuli yung ano, sawa.
Dahan-dahan ka lang.
Yung sawa. Hmm. Eh, kapag ka dumaan na ganito, nasisira niya na eh.
Palisain. Ayan.
Opo.
Nasisira niya na pag ganyan.
Ayun po, ganito po kalaki yung butas ng ano. Oh.
Mas, kahit nakababad lang sila sa tubig, pwede rin.
Hindi oh, nakasampa po sila sa ano.
Sa ibabaw.
Siguro naman pa, meron po siyang balat dito, no?
Wala, hindi dito nagbabala ito.
Pwede rin siya pumunta dito, eh.
Hindi talaga nakatira yan. Walang, walang iba.
Doon lang po, no?
Doon nakatira.
Wala na kami. Apo.
Hindi nga bububong kaya lang. Yung bota lang bububong.
Kaya ko na punta kayo ni, delikado kayo ni. Pader.
Baka.
Pader.
Kaya ka maganda kayo, di po tatulak kayo, meron sa'yo eh.
Nano?
Ipader kasi kaya kung gilid.
Wa, sige. Alayo man kayo nito, sige, ang pader pa.
Maghanap lang ako kami sawa. Maghanap lang ako kami sawa. Ah, baka ho nandito eh. Hindi ko alam kung ano talaga ko ito eh. Oh, baka marami dito.